Natuwa nga si Luka Doncic sa ginawa ni Klay Thompson sa labang ito at talagang heto na ang hinahanap ng Dallas team. Kyrie Irving naman, abay, akala siguro playoff game. Medyo sineryoso ang preseason game na ito, ganda na performance. Preseason game na naman tayo ngayong araw, Dallas Mavericks versus Milwaukee Bucks. Last preseason game para nga sa dalawang team na ito, kaya naman start na agad tayo sa ating first quarter. At itong si Kyrie Irving making plays early at may 5 points nga siya agad dito. At itong si Gary Trent naman, abay, parang dinadarag nga si Klay sa opensa and 4 points nga ang iniscore niya over him. At dito nga rin, mga idol, hindi na naman maganda ang start ni Klay. 0-4-3 nga siya sa laban sa umpisa. Pero buti na lang andyan nga itong si Kyrie Irving na 3-4-3 naman sa umpisa ng laban. Kaya rin nilabas na rin at pinagpahinga na si Klay dito. And for the rest of the first quarter, Uncle Drew continues na buhatin ang opensa dito ng Mavs laban nga sa team ng Milwaukee Bucks. At down nga dito 22-21 ang home team after the first quarter. Second quarter natin, after ng isa pang mintis ni Klay ay bumawi na siya, mga idol, na hanap ang tira, back-to-back jumpers ang naipasok for 5 points, timeout nga si Doc Rivers. Kaso mukhang gumana nga ang defensive adjustment ng Bucks sa kanya dahil sunundan niya ng mintes pati na rin ang isang turnover. And then the Bucks continues to play well pa rin naman sa kanilang opensa, pero so is Kyrie Irving at talagang hindi nga nagmimintes sa laban, 6 for 6 sa field. Pero bumawi nga si Klay, mga idol, back-to-back 3-pointers, kaya naman, mga idol, lumobo na sa 14 points ang lamang nila dito. Talagang umiinit na nga si Thompson dito. At happy nga dyan si Luka Doncic. At sa pagtatapos ng ating second quarter, the Mavs maintains their big lead, 54-38 yan. At sa ating third quarter naman, mga idol, maagang pinahinga itong si Kyrie Irving pati na rin si Klay Thompson. Parehas na nga silang naupo sa pag-uumpisa. At abay, itong mga role players ng team ng Dallas Mavericks ay talagang sineseryoso ang kanilang last preseason game at pinalobo nga sa 71-47 ang kanilang kalamangan dito sa Milwaukee Bucks in just 6 minutes. At ang leading scorer pa nga rin, mga idol, sa labang ito kahit naupo na ay itong si Kyrie Irving with 14 points on 6 out of 7 shooting sa field. Ito namang si Klay Thompson in just 17 minutes ay nagtala nga ng 11 points, sinama ng 6 na rebounds at 2 assists on 42% shooting sa field. So magandang performance nga ito para kay Klay Thompson matapos nga ng hindi magandang performance niya last game kung saan hindi nga siya nakashoot ng basketball. 0 for 10 nga siya, mga idol, sa field. So maganda nga itong pangtapos sa last preseason game ng team ng Dallas Mavericks ay itong si Klay Thompson ay inend ang kanyang preseason debut dito sa team ng Dallas Mavericks on a high note. At ang maganda niyan ay natuwa pa ang kanyang teammate na si Luka Doncic, and for sure ang ibang mga teammate niya rin, mga idol, pati na rin ang team ng Dallas Mavericks ay masaya sa kanyang naging medyo maganda-ganda na at nag-improve na performance this game. Definitely a cause for excitement para nga sa mga Mavs fans ngayong parating na NBA season.